Sa susunod na taon, mga nanay naman. Okay. Pasensya na po kayo no, sa nakayanan ng uh, team Kalangga, Rochelle, uh, Rochelle, ano po, sa Team Maligalig, Rochelle Calabarzon Chapter. Yung grupo po namin ay galing ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, and Quezon.
Nag-away na po yung mga aso.
Ay, naku, naku. Talaga. <laughs> Silang gan. Ayan, ano po, maraming salamat. Ngayon, habang po tayo na nakain yung mga bata, ano po, ah, itong mga bisita natin, itong Team Kalangga, Rochelle natin, is pakakainin muna natin doon sa loob ng ating bulwagan. Tanghali na rin naman po, ano po. So, ako muna yung magpa-facilitate ng ating program. Habang wala sila, at uh, nanay, pasuyo na nung uh, lunch nila doon. Kaya na muna ang bahala, ano po. Para, so ako muna ang bida. Mamaya sila. Ano, pakakainin muna natin ang ating mga bisita para naman ano. So lahat po ng dumating na titas ng Rochelle, you are welcome po sa Barangay Silangan Maligaya at Agdangan, Quezon. Ano po. And hoping uh, na-enjoy nyo ang pagpunta dito at nakapiling nyo ang aking mga kabarangay. Ano po? So, you are welcome here guys. At salamat sa inyong lahat. Ano po, sa pagmamahal sa Team Kalangga. Para nasa live ah. <laughs> Ayan o. Ah, punta muna tayo dun. Yung yung po lahat ng ako muna ang magpapacilitate dito. Kap, ah, uh, lunch na tayo. Tanghali na rin naman, sumahay na po sila. Ano po? Ako na muna ang magpapacilitate. Ha? Ah. Ah, pwede ba sa inyo? May Jollibee ka? Hello, thank you, thank you, thank you very much mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ano po, at umpisahan natin, ano, ah, marami kasi tayong nakahandang program. Napapansin niyo ba ito mga bata? Napapansin niyo ba? Ano ta? Ha? Jollibee. Ito ay laruan, ano? So lahat kayo meron. Ano? Basta magbabait. Sino hindi mabait? Ha? Sino hindi mabait? Ayan. Okay, so mamaya lahat meron kayo nito, ha? So, huwag kayong aalis at uh, hintayin ninyo. Pakakainin lang muna natin yung ating mga bisita para naman uh, may energy sa ating program. Ano po? So, pasensya na po sa inyong lahat. Ano po?
Pumasok, mag-stop po dito.
Sige, kain muna yung mga bata para may protein mamaya. May mga nakaraan po tayo Prizes, ano? Sa mga maglalaro, kasama nanay. Kasama nanay. Kasama nanay. Pero una mga bata, una ha. Oh, marami tayong papremyo. Kaya, kain muna kayo. <laughs> Kain na. So, ano po, uh, konti ano tayo. Mamaya, i-start natin yung program properly. At magkakaroon tayo ng uh, maayos na programa mamaya. Ano po? Pray sa inyo lahat. Eh, kain muna kayo, ha? Kain muna, kain muna.
Yes, I'm here. Tita Juliet, are you looking at me? Hinahanap mo ako eh.
Yung spaghetti, mamaya uli ha, sa mga bata, okay? So, ano po, kasi uh, isinagawang programa ng Team Maligalig, Closure Calabarzon Chapter.
Lord, uh, thank you po sa blessing na ito. So, Panginoon, ipinapanalangin po namin na ito po yung pagkain na aming harapan na magsilbing kalakasan sa amin sa araw-araw sa aming misyon.
Uh, naghanap po kami ng, uh, sabi ko kay nanay, hanggang one hundred beneficiaries ng mga bata, ano po.
At God po, uh, i-bless mo po, Panginoon, uh, sana mabuhay po lahat po nagpunta dito, mga bisita, sana makarating po ng ligtas sa kanilang pauwi.
And thank you very much kasi uh, ilan lang yung natira, ibig sabihin maraming dumalo, ano po. Thank you very much sa inyong lahat. Yung spaghetti, mamaya din natin mamamahagi.
At salamat po sa lahat ng blessing na binibigay niyo sa amin, Panginoon.
At alam niyo na ba yung mechanics ng bigas?
Ito po ay lahat ay pinapanalangin namin sa ngalan ni Jesus.
Alam niyo na?
Amen.
Ang mechanics po ng bigas natin is first one hundred attendees.
Thank you, Father.
Yung lahat po na nagpalista kay nanay mula una hanggang isang daan, automatic po limang kilong bigas.
Ayan po, kain muna tayo.
Okay? Kaya po natin.
Nagmamahal dahil sa'yo ko inilaan. Hahanap na lagi mong tatandaan. Nagtatakda ng mga lakad na tuwing dahilan. Nangangarap kasama ka sa kailanman. Sige na, ikaw ay aking
Kanino po ito?
Sa tabi ko, ikaw ay iingatan. Akin ka lang, akin ka sa bawat
Eto si Kuya Mario, ako hindi tinatandaan ito eh.
Ay, Nanay Nel! Po!
Hindi mo ako tinatandaan, nakita. Ay, si
Natandaan po kita,
Ayan po mga carousel, sobrang marami mga supporters po dito, no? Nagdagsaan dito. Halos lahat ng mga supporters nandito. Grabe. Dami mga pagkain dito.
Hello, hello, Mike this. Okay. Nakakain na po ang lahat? Walang sumagot. Busog na po kayong lahat? Hindi pala. Ah, yung mga nanay. Ano ba ang ah,
Ah, Kuya Regan, Kuya Regan! Regan! Si Kuya Regan Vlog, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ano po? Kuya Regan, dito ka. Para makilala kayo ng mga agdanganin. Sunod po natin si Kuya Toto, John Rivera Official, ayan. Ito po, naka-red. Ayan, si Kuya Toto, ang pinaka-jolly sa lahat. <laughs> Pinaka-jolly sa lahat. At sunod natin si Kuya Victor. Ayan, si Kuya Victor. Ayan, si Kuya Victor. At sunod natin si Kuya Alpi. Ayan, si Kuya Alpi, nasaan ang ano? Okay. At si, sino ba? Si Kim. B G Kim Official. B G Kim. Nakain pa? Okay. <laughs> Sabi ni Kuya Alex, sa'yo na pa daw. Ayan, uh, sunod natin si Kuya Mario. Kuya Marios Vlog. Ayan. Marios Vlog. And ganun po, at huli natin si Justin Aguirre Vlog. Ayan. Sila po yung Raw Boys. Sila po ay eight na mga matitipunong kalalakihan. Ayan. Nakasama sa paglilingkod sa taong bayan ng uh, Team Kalangga Carousel. At ganun din po, kasama din po si Ate Glaiza Barono Official. Ayan, at ganun din si uh, Kalinga Pawe. Kalinga Pawe. Si Kalinga Pawe, ayan. Ang tatay po ni Dudong, si Kalinga Pawe, ayan. At si Ate Marichu, nandito din. Si Ate Marichu. Uh, ayan, nanay po ni Dudong. Uh, si John Lendon Official, ayan, yung dalawang tandem na yan. John Lendon Official, uh, Angelo Vlogs, ano po, at saka si si, si Pading Rizan, Pading Rizan, Tay Rizan, dito ka. At dyan ka dyan magbiribidyo baga. <laughs> Ayan, maraming salamat po sa gabos na Bicolano dyan. Ma alam ko, dakol ng Bicolano hindi. Ano po? Maraming Bicolano dito sa Agdangan, <laughs> sa Maligaya. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi ko po nabanggit, meron bang hindi? Okay na, kompleto na dong. Sa kasamahan natin. Eh, shoutout po sa lahat ng Team Maligalig Rochelle Calabarzon Chapter. At ibibigay ko na po ang tablado sa ating uh, tumatayong host ngayong araw na ito sa lahat ng ginagawang feeding program, si Kuya Alex Librada Vlogs. Thank you very much po sa inyo lahat.
Grabe. Ayan, palakpakan po natin si uh, Borloloy Stinking. Ayan. So, nandito rin po ang kaniyang uh, mga alagad, no? Ng, uh, lahat po ng uh, nandito na member po ng uh, Team Maligalig uh, na nandito ngayon sa Quezon Province, no? Ta tawagin ko po dito lahat, o pwedeng lumapit na lang dito lahat yung nakalagay dito sa tarp. Tita Lani, Tita Lani Di Bella. Ayan. Ay. <laughs> Okay, yung mga ano po nandito na member po. Ate, halika na dito. Tita Juliet. Okay, lahat po ng membro po ng uh, Team Maligalig na nandito po sa sa ngayon ay uh, dito po tayo sa harap. No, dito po tayo sa harap. Ayan.
Minamahal niyang si Lang
Nanay Hermie, where are you?
Couple charity vlogger, hawak kamay sa pangarap, mabuting mga anak, Vision at integridad.
Dito, dito.
Sa tulong at gabay ng Roboys, Alex Librada Vlog, Kuya Regan Vlog, Johnny Vera Official, Marios Vlog, D J Kim Official, Kuya Victor Vlog, Alpe T V at Justin Aguirre Vlog.
Ayan. Ayan. Ah, nandito po sila, no? Yung uh,
Pagkilos sa
membro po ng uh, Team Maligalig at nandito po yung admin, ayan, si Tita Lani De Villa at si Borloloy Stinking at si Ate Lisa Nabal, no? Nasa ibang bansa. So kaya po nabuo ito. Kaya po nabuo ang uh, programang ito dahil po sa kanilang uh, sa kanilang grupo, no? So mula sa kanilang mga membro, lahat po ay uh, nagtulong-tulong at uh, pinakapasalamatan po natin sa kanila ay yung uh, pinaka-major uh, sponsors po nila, no? Uh, Tita Cecil Corilla, Del Balba, Balbuena, Bioli Mayo, Carmen Dionisio, and Ma'am Rosita Reblora. So sila po ang uh, lahat po sila nagtulong-tulong para mabuo tong programa na ito, no? At uh, may bahagi. So kami po ay galing pa po ng Camarines Norte. Uh, nakarating kami dito. So ito pong uh, programa na to ay uh, ilang buwan na pong nakalipas ito.
No? Puro po postpone yung schedule na binigay ni Borloloy Stinking. So sa wakas, uh, natuloy din po, no? Natuloy sa ngayon. Kahit na po hindi po medyo ano po yung uh, panahon natin, at least uh, nakarating po tayo dito, no?
Sa isang layunin, Team Kalangga, tunay na
Okay. So bago natin ituloy ang uh, programa, kasi marami pa tayong uh, sige, okay na, maghanap na kayo ng upuan, ano nanay, baka mangalay kayo. <laughs> Mahirap pa nang buhatin yan si ano, nanay.
Ah, sandali po tayong tumahimik. Damhin po natin ang presensya ng ating Panginoon sa araw na ito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Ama, maraming maraming salamat po sa pagbibigay mo ng magandang panahon sa amin kahit kaninang umaga ay medyo umambon. Ah, maraming salamat po sa mga dumating naming mga bisita at sila po ay nagiging uh, huwara ng ama taga rito sa amin. Idol po sila. Ah, Panginoon, sana po ah, magpatuloy pa po ang aming mga bisita sa kanila pong mga ginagawa na pagkakawang gawa sa mga katulad namin. Ama, ah, nawa po uh, patnubayan man bawat isa sa amin at nawa po ay huwag silang magsawa na pumunta dito sa amin at makaniig namin. Ah, Ama, salamat po sa lahat, ah, sa kanila pong mga biyayang ipinagkaloob.
Patuloy po namin ito dahil uh, ito po ay aming uh, ito po ay uh, nilalagay namin sa aming uh, puso at isipan na ito po ay hamon ng aming buhay. No? So maraming salamat sa inyo. Uh, sa lahat po ng mga minamahal naming mga viewers na patuloy po na sumusuporta sa advokasya ng Maglangga, no? Uh, maraming maraming salamat sa inyo. Sa inyo kami kumukuha ng lakas, no? Lahat po kayo. At dito po sa lugar na to, uh, napansin po namin na napakarami pong uh, nakakakilala sa Maglangga, no? Uh, nakita na po natin yan kanina pa pagdating. So maraming salamat po sa lahat na nandito. Uh, si Nanay Ine, maraming salamat din po Nanay Ine sa grupo po ninyo na nag-effort pa po na makakarating dito. At uh, tinupad yung kanyang sinabi. Pasensya ka na Nanay Ine at hindi kita na-communicate at hindi po ako naka-online.
Kung online na yung cellphone ko, hindi ko po hawak, no? So hindi tayo makapag-reply kila Nanay Ini kasi naghahanap sila kanina ng uh, location para makita nila tong area. So nandyan sila, thank you po at nakarating po kayo ng ligtas. So ngayon po tatawagin ko po si uh, Roel of Malalag para ipaliwanag kung ano po yung purpose namin, no? Kung ano po yung ginagawa namin. Ah, bakit tinawag silang Rosel, no? Si Roel of Malalag po ang makapag, uh, magpapaliwanag at uh, message na po sa uh, pasalamat, bilang pasasalamat po sa lahat po ng uh, patuloy na nagmamahal at sumuporta po sa kanilang dalawa. So, ayan po, palakpakan po natin, no? Si Roel of Malalag and Rachel Morales Vlog.
Kasamang maaasahang sina Angeli Vlog.
Ayan, magandang tanghali po sa ating lahat. Unang-una po ang aking taus-pusong pasalamat po sa ating barangay captain po dito po sa um, Barangay Silangang Maligaya, Agdangan Province. Maraming maraming Quezon Province, rather. So, and syempre sa barangay officials po na talagang um, to do effort po ano, para lang magkabuo po, makabuo tayo ng ganitong setup po ng ating um, feeding program and rice giving ngayong araw na ito. So, salamat po sa effort niyo po. And syempre, salamat din po sa grupo po ng Team Maligalig Rochelle Calabarzon Chapter na talagang um, nag-initiate po ng ganitong program, no, para po sa ating mga kababayan po dito sa Agdangan, Quezon Province, para mapagbigay tayo ng kasiyahan hindi lang sa mga bata kundi sa ating mga seniors or sino man pong mabibigyan ng ating pabigas mamaya. So ito po, ano, ipaliwanag ko po itong um, program namin or ang aming activity ngayon. Ito po ang um, feeding and rice distribution program. So ito po ay conducted from Team Maligalig Rochelle Calabarzon Chapter. So ang Rochelle po, it came from the name Roel of Malalag. Ako po na vlogger and yung partner ko po ay si Rachel Morales. So kami po ay couple charity vlogger and yun nga, nanggaling po kami sa community po ng Team Kalingap. Kung nakilala niyo po yung Team Kalingap, sa pamumuno po ni Kuya Val. So ngayon, nagkaroon po ng um, opportunity, no, na magkaroon kami ng um, so isang ano, isang grupo. Ito ang Team Rochelle, Team Langga, na kailangan din namin i-spread yung pagtulong. Kaya ito yung ginagawa po namin sa aming uh, adhikain, ang aming main core, main goal dito is walang iba kundi yung tumulong din sa ating mga kababayan. So kaya nga po nag-start na po kami maglakbay po sa iba't ibang probinsya, iba't ibang lugar. Galing pa po kami kahapon sa CamSur, Camarines Sur. And biyahe po, nakauwi ng Daet, Camarines Norte. And biyahe naman po kagabi, papunta dito sa Quezon Province, sa Agdangan. And after mamayang alas singko or alas sais, babalik naman po kami sa Camarines Norte para magsagawa naman po bukas ng another feeding program. Kaya ito po, wala po, literal po na pa, pagod po kami, no, sa katawang lupa namin. Pero sa advocacy po namin, sa aming taus-pusong pagtulong, wala pong Hindi pa kami nakakaramdam ng pagod. Basta't makikita lang po namin yung appreciation niyo po, yung simpleng pag-thank you, pag-smile, and syempre sa inyong pag-welcome sa amin dito. Palakpakan po ang barangay na ito, yung lugar na ito, grabe. Napakainit po ng inyong pagtanggap sa amin mula pa po sa bahay po ni Tita Cecil, si Kuya Borloloy Stinging, sa grupo po nila Nanay Hermie, Tita Jolie, Tita Lani, and sa ating mga tita kanina na pumunta po, ano, maraming maraming salamat po talagang ano po. Um, ito po, nagpapalakas po ito sa amin, no, para ma-aim namin yung goal namin, no. Ito yung makaspread po ng pagtulong, hindi lang sa lugar na ito or hindi lang sa lugar ng Daet. Kaya, ayan, um, ang hinihingi lang po namin sa inyo po ay inyong taos-pusong suporta sa amin po, ano, para po mas lumawak pa, no. Marami pa tayong mga barangay dito sa Quezon Province or dito sa Agdangan na ating mapupuntahan po sa pagbalik po namin dito. Kaya maraming maraming salamat po, ano, and syempre pa-like, share, pag-subscribe po sa aming channel, Roel of Malalag, Rachel Morales, and sa grupo namin ng Roboys. So,
Um, hello po, magandang hapon po sa ating lahat. Since kilala niyo na po ako dahil sinabi na po ni Langga, um, gusto ko lang pong pasalamatan po ang mga barangay official po na nag-welcome po sa amin dito, especially ang Barangay Silangan Maligaya po. Maraming maraming salamat po sa pag-welcome sa amin, sa pagbaba pa lang namin, gra- grabe po yung ano yung pag-welcome niyo sa amin. Sobrang na-appreciate po namin yun kahit po pagod kami. Talagang nawawala po kapag nakikita po namin yung mga smile nyo, tsaka yung pag-welcome nyo po sa amin. Kaya maraming maraming salamat po. Siyempre sa grupo po ng Team Roche, Team Rochelle, ah, I mean Team Maligalig Rochelle Calabarzon Chapter, maraming maraming salamat po sa pagkakataon pong ito. And kay Sir Borloy Stinking, maraming salamat din po. Sa pamilya po ni Sir Borloy Stinking, maraming salamat din po. Siyempre kala Tita Lani De Villa, maraming salamat. Kala Nanay Hermie, Tita Juliet, maraming salamat rin po. At yun po, maraming maraming salamat po kay Nanay Ine na nandito po ngayon. And sa pamilya po ni Nanay Ine. And sa lahat po ng viewers na nanonood ngayon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Especially po sa Rochelle community, maraming salamat po sa pagsuporta po sa amin. God bless.
Ayan. Para sa ano no, para sa magandang ano, uh, pagtanggap. Ah, uh, palakpakan po natin ulit yung ating maglangga. Ayan. Na di ba napakasarap po sa pakiramdam mga kababayan na hindi lang po sa isang lugar ay maibahagi namin yung tulong na gustong ipapabot, no? Lalo na sa mga uh, tumatayong grupo po, no? Sa mga grupo, sa mga nagtatag ng grupo. Napakalaking bagay at napakalaking tulong po. Ang pinakamahabang sigaw, mananalo ng five hundred pesos. Yeah. Kuha mo? Apir mo na, apir. Apir, ayan. Relax lang, easy, easy. Maganda ba siya? Maganda? Din, sa akin ka naman nakatingin eh. Tingnan mo siya. Maganda siya, hindi?
Maganda.
<laughs>